Tingin ko, ito ang pinakamataas so far sa lahat ng napuntahan ko. Nakakahingal. Napaka-presko mga kababayan ko. Ito ay Sapang Bulak DRT. DRT yata ano? Oh, parang DRT. Doña Remedios Transport. <laughs> Hindi oh, Trinidad. Oo. Ng Bulacan, ano? Tara.
At ito ay parang ano po, a glance of nature, ano mga kababayan. At ipakikita ko sa inyo itong narating ko. Ayan. Bali yung kalsada kasi ginagawa at hindi nakakarating na dito yung motor. Ano? Dahil sa nakikita nyo, ganyan na yung daanan dito. Ayan po, oh. At pasikip na ng pasikip, tapos ay patarik na ng patarik. Dun sa mga previous video ko, siguro kung nagbobonsai pa ako, malamang meron tayo ditong makikita. O ayan, at meron po ditong mga tao na pababa, ano. At yan, bali ito ay bundok na. Ayan, oh. Ayan, pabundok na yan. At eto po, may mga kababayan tayong pababa. Ano pong sitio ang meron doon, ate?
Sitio Bato po.
Ah, Sitio Bato. Yun ang pinakadulo, kuya. Ah, opo. Sige po. Thank you po. Ito si kuya, oh, nagbibisikleta.
Magandang umaga ho.
Matindi. Oo, malakas. Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Okay, salamat po.
<laughs> Woo! Ayan, nakikita niyo po ba yan mga kababayan? Hindi na tayo pupunta ron. Next time na. At yan, may biker ulit. At bababa na tayo dito. Pagka gusto ninyong mamasyal at mahilig kayo sa mga mountainous na view at saka location, eto pwede dito. Ayan po, si kuya, oh. Matindi. Ayan, mga nagbabike sila doon papunta sa Sitio Bato. Ano ho. At ayan, nakikita nyo, hindi pa gawa yung daan dito. Ano, ayan. Talaga naman, mga kababayan, napakatindi ng hangin. Ayan, oh. Woo! <laughs> Ayan, tingnan nyo. Woo! Oh, mga kababayan, naramdaman nyo ba? Hindi nyo naramdaman, ano, kasi nanonood lang kayo. Ayan, oh. Ayan, oh. Woo! Woo! Napakahangin, ang lakas ng hangin. At ito, meron tayo rito mga nakita. May nasa lubong tayo. May mga turista ho dito. Ayan oh, mga taga saan ho kayo?
Taga Dimatagpuan City.
Ah, Dimatagpuan City. Ayan, <laughs> mga turista ho sila. At ano ang tinitingnan nyo dyan, sir?
Papuntang langit.
Ay, papuntang langit. Ayun oh, kasi yung jet oh, dumaan, no? Ay, eroplano siguro. Talagang maganda dito. Ano po masasabi niyo, madam?
Wala na po ako masasabi.
Ah, wala kayong masasabi?
Talagang totally maganda.
Totoo po ba? Maganda po?
Maganda, sobrang lakas ng hangin.
Oo, napakalamig pa, ano?
Parang nasa Baguio.
Ayan, mga turista ho sila. At nakasalubong natin. Mula dito, hindi pa po develop. Pero after dito, ay kahit papaano, ay binuldozer na. Ano?
Ayan oh. Nakikita nyo po ba yan? Na bulldozer na ho yan. Pero sadyang talagang matindi. Ayan oh. Tingnan nyo po yan oh. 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 Di ho ba? Oh. Oh. Ayan po oh. Oh. Ayan po. At soon ay magiging sementado po yung daan na to. Yan. Ayan oh, napakahangin. Woo! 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 Napakalakas ng hangin mga kababayan. Napakasariwa. Napakasaya mga kababayan. Woo! Woo! Tingnan nyo lang. Woo! Woo! Oh! Woo! Ang lakas ng hangin mga kababayan. Napaka-presko dito mga kababayan. Naku, paniwala kayo. Dito lang yan sa Sapang Bulak ng Doña Remedios Trinidad, Bulacan. Woo! <laughs> Matatarik nga lang ang mga daanan dito. Ayan oh. Tingnan nyo mga kababayan. Ayan. Masyadong pababa na yan. Mga kababayan, alam nyo ba? Nandito na naman yung mga turista. Ayan oh. <laughs> Tingnan nyo. Ayan oh. Ayun mga yan oh. Andito sila oh. Gusto yata nitong ma-vlog eh, no? Ayan oh. <laughs> Ang ganda dito mga kababayan oh. Oh, masaya po ba? Oh, <laughs> parang hindi ah. <laughs> Ayan oh. Ayan na. Makikita nyo na rito ang sanlibutan mga kababayan. Woo! <laughs> Ayan oh. Oh, napakahangin na naman. Woo! Yan ang makikita nyo pag pumunta kayo dito. Ayan na naman ang hangin. Woo!
Nakikita niyo po ba yon? Yung parang puti na yon? Yon. Yan. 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 Eh, yan ang nagpapasabog ng mga bundok dito. <laughs> Ano po yan? Pabrika ng semento. Pero yung pagbaba nga kasi dito, dapat mga kababayan, eh, ano lang, hinay-hinay lang, ano, ganyan, no? Kasi masyadong, ano eh, masyadong matarik. Matarik ang daanan dito. Kaya dapat, huwag kayong pupunta rito ng hindi maayos ang ano nyo, brake. Ayan, dapat dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Naka ilang level na ako ng hagdanan mga kababayan. Ayan, napakataas. Yung papunta to sa Chocolate Hill. Hill. Ayan. Ay, nako, nakakapagod. Matindi. Kahit saang bagay, ano. Basta gusto mo ng maganda, maayos, laging pinaghihirapan. Ano, ayan. Taas. Woo! Taas mga kababayan. Ayan, oh. Oh. Tapos meron pang last. Ayan. Last na stage. Ay, matindi.
Buti na lang meron dito kakao. Ito yung hawakan para makarating kayo dito sa Chocolate Mount Brihino. Mount Brihino. Grabe. Hindi na ako makatawa. Masyadong nakakapagod. <laughs> Pero napakahangin dito. Dito, meron kang matatagpuang upuan. Yun. At yun pala. Doon pala tayo galing. Ayun o. Mga kababayan o. Yung nandun. Yun, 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 yun. Doon tayo galing. Oh. Ito yung pinaka masabi nating tourist spot, ano, tourist destination. Refreshing yung hangin. Nakakahingal. <laughs> Pagka nakarating kayo dito sa tuktok ng bundok, eh kahit na pagpapawisan kayo, ayan, sobra na ng hangin. Mga kababayan, oh. Nakikita ko pa ng hangin, no? Nakikita ko sa inyo yung tinatangay-tangay pa ng hangin yung camera. Oh. Lakas ng hangin. <laughs> Nakakatangay ang hangin dito, mga kababayan. Mas malakas pa ang hangin dito kaysa Tagaytay. Sabi ko sa inyo, grabe. Oo, punta.
Yan. Re-relax kayo rito. Ayan na, dumadaan na naman yung mga turista na to.
Ayo.
Wala na ba talagang ibang mga taong tinatamaan ng camera na to?
Malayo.
<laughs>
Hindi matagpuan ang city.